Binastos na ni Tito Mars si Ivana Alawi dahil nga si Ivana Alawi ay endorser ng ng sardinas, di ba? So makakaapekto ito sa sa benta or sa kredibilidad ni Ivana Alawi dahil sa ginawa nito ni Tito Mars, di ba?
Ay, ito na, ito na talaga, ito na talaga. Kakainin ko na talaga siya. Ate! Ate, my gosh.
Hindi siya nakakatawa talaga. Yes, so guys, welcome back again sa ating channel. So for today's vlog ay pag-uusapan natin si Tito Mars. So bagong lahat, huwag niyo kalimutang mag-follow sa ating Facebook page and then mag-comment, mag, uh, mag-subscribe, and then mag-share uh, yung ating video. At um, and then paki-like na din po. So yun na yung mga kautal, no? So pag-usapan natin si Tito Mars ngayon mga kautal, na kung saan ay <clears throat> di ba, nakita niyo yung uh, sardinas na kinain niya. Nag-viral yun sa lahat ng social media, sa TikTok, sa Facebook, sa YouTube. Lahat ng mga tao, lahat ng mga content creator ay nag-react doon sa ginawa ni Tito Mars sa pagkain ng sardinas. Pero hindi niya alam na mayroon siyang naapakan at naagrabyadong tao na kung saan ay isang endorser ng sardinas. Yung uh, <clears throat> walang iba kundi si Ivana Alawi. So, dahil sa ginawa niya ay parang parang bumagsak na yung uh, kita ng ng uh, sardinas na ini-endorse ni Ivana dahil sa ginawa nito ni Tito Mars. So panoorin natin to kung paano ba binastos or paano ba ni kumbaga uh, inalisan ng kredibilidad <clears throat> si Ivana Alawi ni Tito Mars. So panoorin natin ito mga kautal.
Paghanda muna ko ng tissue kasi hindi ko alam.
Balik tayo.
Bilang natuwa kayo sa pagkain ko ng balot nung nakaraan, maraming nag-request, subukan ko daw kumain ng sardinas.
Hmm.
Dahil nga, hindi ko pa talaga ito nasusubukan. So, paghanda muna ko ng tissue kasi hindi ko alam kung anong mararamdaman ko pag kinain ko to.
Mm.
Baka katihin ako or alam mo yun, baka may allergy.
Mm. Actually mga kautal, sardinas ay paborito kong ulam since bata pa ako. As in sardinas, lagyan mo ng suka, lagyan ng konting asin, saka sili. Kahit may lechon pa yan, uunahin ko talagang kainin yung sardinas. As in.
So, paano ba ito buksan?
Mm.
Ah, ayun na. Bukas na siya. Ayan. Oh. Okay, sige. Susubukan na natin siyang ilagay.
Mm-hmm.
Oh. Ayan. Ito na ho siya. Huwag niyo akong i-judge ha.
Huwag kang judge. Masyado kang pabebe, masyado kang pa pamayaman. Hindi ka naman mayaman.
Oh.
Diba? Hindi ka naman mayaman eh. Nagkukunwari ka lang eh. Pero sa ginawa mong yan, meron kang inagrabyado, meron kang inapakang tao na nag-i-endorso ng sardinas. Yun si Ivana, eh, yun si Ivana Alawi.
Ah.
<clears throat>
Oh. Oh. Oh, Diyos ko.
Daming arte na itong taong to.
Ay, oh my God. Susubukan ko. Uulitin natin. Ay, ito na. Ito na talaga. Ito na talaga. Kakainin ko na talaga siya. Ate. Ate, my gosh.
Hindi siya nakakatawa talaga.
Iba
Alam niyo na ba, alam niyo ba na ang sardinas ay napakasarap, di ba? Ang dami itong gawing ulam, pang sahog sa gulay, o ginisa man yan, or yung miswa or udong. Napakasarap nito. Lagyan mo ng malunggay, alugbati. Nako. Or pechay. Nako, sarap. Masarap to.
na lang, iba na lang i-challenge niyo sa akin. Wag na tong sardinas kasi hindi ko talaga kaya. Hindi ko kaya. Hindi ko kaya. Maayos naman siya at malinis at masarap nga daw. Pero ate, uulitin ko. Mm. Mm. Pang sige, tatakpa ko ilong ko ha, para hindi ko na maamoy. Lapag ko lang to. One, two, three, go. Ah! Isa pa. One, two, three, go.
Mm. Mm. Ah. Mm. Tubig! Tubig!
Napaka-O A. As in, napaka-O A.
Ah. Bilang natuwa kayo sa pagkain ko ng balot nung
As in, di ba? So, <laughs> kahit ikaw talaga maiinis talaga, lalo na yung mga taong kumakain ng sardinas. Kumbaga, parte na ng buhay nila yung sardinas dahil yun ang kanyang, yun lang yung kaya nilang bilhin, lalo na yung mga uh, mahirap nating mga kababayan, no? So, sardinas lang yung pangtawid gutom sa hapag nila sa, sa kanilang lamesa para kainin, para, para ipakain sa kanilang mga anak. And then, gaya nito, babastusin lang ni, ano, ni, ni Tito Mars. So, di ba? Parang, at saka, ano talaga, kumbaga, parang, parang binastos na ni Tito Mars si Ivana Alawi. Dahil nga si Ivana Alawi ay endorser ng, ng sardinas, di ba? So, makakaapekto ito sa, sa benta or sa kredibilidad ni Ivana Alawi dahil sa ginawa nito ni Tito Mars, di ba? So, hindi talaga maganda na ginawa ni Tito Mars ito. So, anong masasabi niyo sa video ito mga kautal? So, please comment down below. Maraming salamat po. Mabuhay tayong lahat.